Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga inday.
Kaway, kaway!
Kaway-kaway! Yan, partner, sa araw pa to, dito pa rin tayo, ang part 2.
Yes, dito pa rin tayo po mga idol sa Barangay Tasiman, Lake Sebu, South Cotabato.
Ayan, at kasama natin ngayon ang very successful person, yet very humble partner. At thankful tayo dahil nga napaunlakan tayo, pumunta tayo dito at nagkaroon ng time. Pinagmamalaki pa namin pinapakilala sa inyo ang itong pinaka-gym. Kumbaga, ito yung mga pioneer ng ating South Cotabato, no? Isa sa pinaka very successful na mga persons, no? Si Sir William Sy.
Yes.
Ayan, Sir William,
Ayan.
Ay.
kaway-kaway po. Ayan, dito yung part 2.
Yan. Yes, sa episode po natin mga ito mga idol kasi po part 2 na po natin ng agritourism business kumbaga.
Oo.
So sa agritourism po mga idol, alamin po natin kung bakit maganda po ang greenhouse kasi po syempre yung farm to table natin dapat organic. Syempre yung may mga organic fanatics natin at saka yung ma-serve natin sa ating mga clients, mga visitors is out of pesticides content or walang pesticides residue.
Mm. Yan, yung mga chemicals.
So, Sir William, bakit po kailangan ng greenhouse kumbaga sa ating agritourism?
Oo.
Kasi ang greenhouse, malaking tulong 'to 'pag nagtatanim ka ng mga gulay o kung ano pa man diyan itatanim mo. Kasi yung nakokontrol mo yung environment sa loob.
Mm.
Mm.
Hindi tulad ng 'pag wala ito, siging ulan, nasisira ang tanim mo.
Mm.
Oo.
Sa sobrang ulan, lalo na dito sa Lake Sebu, halos araw-araw umuulan.
Mm. Yes, tama.
Mm.
Eh kung pabayaan mo lang siyang maulan ng maulan, nabubulok siya at saka nafufungus.
Mm. Mm.
Mm.
So, hindi magiging successful. Pero kung may greenhouse ka, kahit anong itanim mo, pwede. Kasi control siya.
Pwede.
Basta mayroon ka lang tubig na pandilig. Kasi yung ulan, sobrang ulan minsan, sira din yung tanim mo eh.
Ayun. So yung partner ah, kasi po dito, pag nagpunta kayo dito sa Sibol Farm, tandaan nyo po yung entrance fee nila ay 50 pesos pero merong libreng sikwati.
Ayan.
Ah.
Ah.
Yung tablea, hot na tablea yon. Masarap yun partner, natikman natin kanina.
Parang baliktad.
Ano yun?
May sikwate na 50 pesos, yun lang yung bibilin mo, libre na yung entrance.
Ay, wala palang entrance. Bibilhin mo lang yung sikwate na 50 pesos.
<laughs> Oo.
Yun ang binabayaran na namin, tsokolate.
Yun. Pero napakasarap po.
Oo.
Masarap na masarap talaga. At saka ito yung pinagmamalaki ng South Cotabato partner kasi si Sir William ay fanatic siya sa mga organic.
Oo.
So yun ang maganda kasi pag nag-order ka ng food is farm to table.
Yes.
Ito yung greenhouse na pinaka-produce nila ng mga gulay. Yung mga leafy vegetable andito.
Yes.
Meron silang mga herbs and spices.
Herbs and spices din.
Yun yung ina-apply, pag ginagamit sa pagluluto.
Oo.
Ayun. So, medyo safe tayo dyan pag kumakain tayo, mas masarap at mas healthy, partner.
No question sa lahat.
Oo, yun.
Yan. So, Sir William, maliban doon sa Siyempre sakit na makukuha natin during tag-ulan kung merong tayong greenhouse, mapiprevent po natin yon. Ano po usually ang advantage natin pag naka-greenhouse?
Mas madaling magtrabaho kasi nakakulong ka eh. Tsaka walang mga fruit fly, wala nang pumapasok ng mga insekto kasi na covered siya eh.
Oo. Mm.
Hindi mo na kailangan mag-spray.
Oo.
So mag-abono ka lang ng organic, hayaan mo na lang sila dyan. Doon sa mga tanim ko to, lahat yata ng gulay nandiyan na, kangkong, litos, pechay, ampalaya, kamatis, sili.
Oh, kangkong. Pechay. Palaya. Sili, meron din.
So kung gusto mo magpakbet, pasok ka lang dito.
Ayun.
Yeah.
Tapos,
Mayroon pang ano, may kale pa.
oh, may kale, oh.
Oo.
Yes. Merong cherry tomato.
Yes, yes.
Oh, cherry tomato.
At ang very unique partner, first time ko nakita sa loob ng greenhouse, merong papaya.
May papaya.
<laughs> Yes.
Tumubo lang yan dyan, oh.
<laughs> Greenhouse, ano.
At saka may bunga na.
Di mo.
Yun, may bunga na.
May bunga na. Nagagamit. Pang tinola yan. Alam, magtotola ka.
Pang tinola. May mga tanglad, yan.
Oh, may tanglad. Kompleto na siya.
Oo. May mga luya, may turmeric.
Oh, may manok din sa loob. Maghuli ka na lang din. Kung makahuli ka, diretso.
May strawberry.
May strawberry.
Merong,
May grapes din.
Oh, may grapes.
may grapes, merong ano to, thyme.
May grapes sa kabila. Kunyan, rosemary.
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 Rosemary. Ayan, to, rosemary, bango. So, yun. So,
Ayan. So ito po mga idol, sir, pag-uusapan naman natin kung maganda ba ang kita ng farm to table, kumbaga kung meron tayong greenhouse sa agritourism.
Oh, depende naman. Di ba, nag-order ng salad.
Ah.
Eh, harvest ka lang sa garden mo. Mabebenta mo na ng 150 isang order.
Hmm.
Hindi, okay, maganda rin ang kita. Pwede ka rin magbenta sa kwan pag marami kang tanim.
Oo.
O, pwede mo ibenta yung tanim mo sa mga bisita.
So, yun.
Ayan. So napakaganda po.
Ayun, di partner, dito kasi pagka ditong greenhouse na to, sustainable talaga siya, tsaka yung healthy. Pero doon sa labas po, napaka ano yung area nila, in-offer po nila dito, nila Sir William, yung hindi lang sa food, sa amenities nila, tsaka dito sa ano nila, sa kumbaga meron silang mga tawag dito, mga products na pwedeng i-offer sa inyo. Tsaka yung meron dito silang tulugan, no? Kung may mga family outing, yun, may mga, kumbaga may mga events kayo, pwede kayo pumunta dito sa kanila at possible, pwede natin ilagay yung number ni Sir William sa description at saka yung number ng ano nila, ng office.
Mm.
Tama, okay lang ba yun, Sir William?
Yeah, okay.
Yun, so kay Sir Bernie.
Pwede silang tumawag dun sa ano.
Ayun. So yan ha, partner, ito. Dahil nga dito organic, paano ba nasusustain talaga yung pag-giging organic farming? Ano ba yung ginagawa ni Sir William? Bakit organic itong ginagawa niyo dito? Ano ba yung ano niyo?
Kasi hindi ako nag-spray ng mga synthetic na mga chemicals.
Mm.
Kasi nandyan yung mga nakakalason na yun, tapos kakainin mo, di ba?
Oo.
Mm.
Ito wala to, walang chemicals na ginagamit.
Yes, yes.
Tapos ang inaabono ko rito yung vermi, tsaka yung tae ng mga manok.
Mm.
Oo.
Yun, yun.
Ayan. So that's organic, walang mga chemicals na ginagamit sa pang-abono.
Yun.
Yeah, mas madali siyang i-manage din.
Oh, mas madaling i-manage, wala masyadong sakit din.
Yun, yun. Mm.
Mm.
Parang natural lang siya na tumubo sa ano.
Natural lang. It is, partner, ito pag napag-usapan na din natin yung mga tae ng manok. Meron po kayong poultry o meron din kayong manukan dito?
Yung mga manok ko din yan. Tapos minsan bumibili ako pag maramihan, yung sa mga poultry ako bumibili, yung tuyo na na ano, yung tuyo na natae.
Oo. Mm.
Magkano man lang isang sako yun, parang 50 pesos.
Mm.
So mura lang kaysa bibili ka nung synthetic, magkano ngayon? 3,000 ang sako ngayon.
Sako.
Oh.
Mm. So yun, mahal.
So hindi na siya mapas din sa organic.
Yan, mahal.
Ayun yun. Tama.
Saka mahal, mahal na rin. Nahirapan ang farmers kung gumagamit ng ano.
Mm.
Dati 800 lang, ngayon 3,000 na.
Mm.
So, tapos yung produkto nila hindi tumataas. Ganun pa rin ang presyo.
Mm.
Pero yung output nila, masyado nang malaki. So, kawawa ang mga farmers. Dapat mag-organic sila.
Yes, yes.
Oh, yan. At saka very quick lang din yung pagtaba ng tanim, hindi long
Yun.
Oh,
lasting.
Yes, yes.
mabilis.
Volatile, kumbaga, yung mga synthetic fertilizer.
Yes, yes.
So ito po mga idol, sa mga gusto magbalak ng agritourism, at least may idea po kayo sa itong greenhouse. Yan.
Mm.
Sir William, sa pag-greenhouse ba, ganito kalawak, gaano siya kalawak, sir?
Anong kalawang? Ito, mga 200 square meters lang ito.
Itong greenhouse po natin. Yeah. Sa 200 square meter, sir, magkano usually ang kapital dito at saka mga ilang years siya mag-last?
Ito, abot ito ng 10 years siguro. Matibay itong kwan ito.
Mm.
Itong UV plastic niya. So, itong structure niya bakal, forever na yan.
Oo.
Hindi naman mabubulok yan.
Yes, yes.
Oo.
So, magpapalit ka lang siguro itong plastic niya pag nagkabutas-butas na, pero matagal pa.
Mm.
Oo.
Ito, mga 4 years pa lang ito eh.
Mm.
So, hindi pa na ano. So, lahat pwede mo itanim.
Oo. Estimated natin, sir, sa pag-put up nito mga magkano po?
Ito, gastos ko rito siguro. Ako man lang nagpagawa nito sa tao ko. More or less, mga 100,000.
100,000.
Pero paggawa mo to sa iba, mahal to, mga half million na to.
Ayan. So,
Ito lang ang mahal-mahal yung plastic niya, parang 2,000 plus yata ang isang rolyo. Ito dalawat kalahating rolyo siguro to.
lahat?
Oh.
Uy, mura lang pala, partner.
Oh, mura lang.
Oo. So yun, yun.
Yung mga bakal nito, yung mga mumurahin mo lang yan, yung maliliit.
Ayan. So ito po mga idol is not just a farm na mayroong greenhouse. Dito po is kumbaga sentro din ng schooling yung Agricultural Training Institute.
Yeah.
Ayun.
Dito sila nagpa-practice or yung nagti-training kasama yung mga teacher at saka students.
Mm.
Medyo extra income din yan siya mga idol kung makatap po kayo sa mga training schools.
Yes, yes. Sir William, dito sa cacao farming nyo, paano nyo din po yan inaano yung magmamanage yung sa cacao nyo? Kasi sobrang lawak eh, kasi meron kayo.
Meron akong tao na katoka talaga rito.
Mm.
Yan ang trabaho niya, mag-ikot.
Mm. Oh, okay.
Yung maglinis, mag-abono, mag-spray.
Mm.
Dito siya araw-araw. Isang tao man lang siya. Pero pag nag-harvest sila, marami.
Mm.
Kasi sa dami ng bunga niya, minsan mga 10 sila mag-harvest.
Mm.
Pero maintenance lang, hindi naman
Mga pruning-pruning lang.
pruning-pruning.
Mm.
Mm.
Lagay ng attractant.
Mm.
So nagbebenta ko ng attractant, sarili kong concoction yan.
Concoction.
Mhm.
At least yun is organic.
Oh, may maraming bumibili sa akin yung mga Davao na farm.
Mm.
Bumibili ng attractant ko.
Mm.
Mm.
Cagayan, basta by galon, by 20 liters.
Mhm.
Kasi problema nila yung kanilang kakawan eh. Nagbabalot pa sila, nakita nila tong akin na walang balot.
Mm. Walang balot.
Oo.
Mm.
Oo. Yan, mauubos ang fruit fly.
Kahit saan ka pumunta, may maraming kakao, nakabalot yung kakao nila.
Mm.
Imagine mo yung pambabalot lang yan, ilang taong kailangan mo.
Yes, yes.
Diba, magasto na rin.
At saka hindi siya advisable sa nature yung mga plastic.
No, hindi.
Ayun, yun. Isa yun.
Yeah.
Kasi pag nag-harvest, tapon lang yung plastic sa ilalim ng kakawan mo, hindi man tinatapon.
Hindi maganda.
No?
Yeah. So ito po Sir William, halimbawa is ang kapital natin dito sa greenhouse kasi interested pa ako dito partner. Halimbawa po sa agritourism, yung 100,000, mga ilang years po siya bago mag-return of investment or makabawi sa mga product natin sa loob.
Depende sa tanim mo. Kung maganda yung tanim mo, tulad maglitos ka, mga ano, sandali man lang yan.
Mm.
Tulad ng pechay, ilang araw lang yan, 45, ano, 25 days.
Oo.
Mm.
Eh magkano ang kilo ng pechay? Hindi lang yan tanim, marami ka ring itatanim na iba-ibang klase.
Oo.
So hindi mo sasabihin mababawi mo kaagad. Sa akin naman, linagay lang ito pa, hindi na para mabawi kaagad. At least may structure, may napapakita ako na ano, ganito.
Mm.
Mm.
So hindi ko rin naisip kung magkano kinikita nito.
Ah.
Kasi mga linuluto ko galing dito eh. So hindi ko na binibili.
Mm.
Eh, kaysa pupunta ako sa palengke, bibili ng pechay, bili ka pa ng mga litos.
Oo. Oo.
Ito libre na.
Hindi din ano, hindi din fresh.
Hindi pa rin fresh.
Oo.
Tsaka hindi mo alam kung anong in-spray nila doon.
Mm.
Ayan.
Di ba?
Yes. So ito po mga idol, ang nakita ko pong pinaka-reason is not just the profit, kung hindi may pakita po sa mga guests natin na yung source ng food natin is naka-greenhouse at for sure na organic, di ba partner?
Oo. Pagkain nila, oh, walang chemicals na ano.
At saka anytime, pag may order, kuha ka na agad.
Oo,
Hindi ka na
Oh, baba ka lang.
yung yeah.
mamasahe papuntang palengke, bibili.
Pitas ka lang.
Yung available sa farm, yun ang ma-offer talaga.
Ayan.
Yun. So yan, Sir William, ano ba yung mga best advice mo sa kanila? Yung sigurado dami na na-inspired po sa inyo dahil nga nakapag-put up kayo ng ganito kagandang agritourism tsaka accredited pa sa ATI.
Mm.
Mm.
Ano po yung mga best advice mo sa ating mga totoo mga Inday para at least mas ma-inspired pa po sila sa kanila yung magiging successful din kagaya niyo po?
Sipag, tiyaga. Tsaka tutok kayo sa ano nyo. Huwag niyong pabayaan lang sa ibang tao na dapat nandiyan kayo eh.
Mm.
Mm.
Lahat naman ng negosyo dapat nakatutok ka.
Mm.
At least marami kang maiisip. Kung pabayaan mo lang sa ano, tao mo to, hindi man nila alam. Ay, sumusunod man lang sila kung anong iutos mo, di ba?
Mm.
Kung pabayaan mo na wala ka, mahirapan ka din. Hindi mo alam kung maganda ba yung ginagawa ng tao mo. At least nandiyan ka nakatutok.
Mm.
Oo.
Hindi yung pag inano mo na, may pera ka, Yung mga tao naman, swelduhan mo lang naman yan, okay na sa kanila eh.
Mm.
Minsan wala naman silang concern.
Mm. Hindi din mag-guide.
Hindi rin mag-guide. Kaya marunong ka rin.
Mm.
Dapat bago yung mag-aral muna kayo, mag-attend-attend kayo ng seminar.
Yes.
Ayan.
Yeah. Maraming seminar na ganito.
So yun.
Mm.
Mm.
Sa ATI, nag-o-offer sila ng kung anong seminar meron doon. Pwede mong attenan. Libre pa.
Ayun.
Ayan po mga idol.
So yun.
So sa agritourism po mga idol, hindi basta-basta, baka may magtatanong partner kung paano magiging agritourism yung kanilang mga farm.
Mm.
So ito po mga idol, hindi po lahat ng farm is pwede sa agritourism. Ang sabi nga po ni sir, dapat maganda yung location, accessible yung location sa lahat ng mga bisita.
Yeah. Kalsada, daan.
Mm.
If possible, makapasok yung sasakyan kasi yung mga usually mga naga-tour is medyo may kaya,
Mm. Mm.
Matatanda na,
mayayaman,
Mm.
oh, hindi na.
matatanda, ayaw maglakad.
Mm. Mm.
Ayan.
Ayan, at saka syempre mga idol, may source of water.
Mm.
Isa din yan.
Yan. Pag mayroon kayong tatlo na ganyan mga idol, pagandahin or develop nyo lang yung inyong area, i-advertise, kukuha na ng mga permit, for sure, pasok na kayo sa agritourism.
Oh, pwede silang ipa-visit lang sa ano, ATI.
Ayun.
Tingnan nila kung pwede kayong pumasok.
Ayun. So yun, maganda.
Ayan.
Partner, ito nag-ano lang ako kasi nga si Sir William, very successful.
Oo.
Tanungin natin si Sir William kung ano ba yung ano learn niya about sa life. Yung possible na na-learn niyo po na pwede niyo i-share sa amin about life.
Kung lang sa buhay, yung ginagawa ko lang yung gusto kong gawin, na kung anong maisip ko na maganda, gawin mo.
Mm.
Mm.
Hindi naman yung, hindi ko naman plinano ito eh.
Mm.
Dumating lang ito sa akin.
Mm.
Habang nandito ka, marami kang naiisip, yun. Pag naisip mo, gawin mo. Hindi naman kailangan pag-aralan mo pa.
Mm.
Oo.
Kung nandito ka na, matututo ka.
Mm.
Mm.
Eh, may farm ka, halimbawa may 1 hectare ka. Pag nandun ka na sa farm mo, matututo ka. Kasi makikita mo kung ano yung maganda ang pwede mong gawin sa, yun, oh, sa farm.
Sa farm.
Hindi naman kailangan pag-aralan lahat yan.
Ayan.
Pag nandiyan ka na, mag-aaral ka na. Automatic na yan.
Mm.
Mm.
Itong akin to, wala talagang planong magkaganito to eh.
Oo.
Kung na to farm lang. Tapos puntahan ko every weekend.
Mm.
Dahil sa maganda nga yung lugar, maraming naengganyo na ano.
Yes, yes. Ayun. Kumbaga partner, ito partner, blessing in disguise.
Kung saan dumating lang.
Kusang dumating.
Oo, kung saan dumating lang.
<laughs>
Yan.
Wala, hindi ko pinaplano.
Napakaswerte.
Oo.
Ayun. So yan. Minsan kasi partner, pagka sobrang plano kasi minsan medyo hindi natutuloy.
Ah, hindi natutuloy. Mm.
So kumbaga sabay ka lang sa flow, yung pagiging just like being just like water na magsabay sa flow.
Mm.
Na, sabay ka lang.
Oo, and then do your best and dapat maging makisama ka lang talaga sa ano, sa panahon, sa mga tao, ganun.
Yan, number one. Pakisama, oh, sa mga tao.
So mga totoo mga inday, Maraming salamat dito kay Sir William Sy. at partner na marami tayong natutunan sa kanya, no? Sa maliit na oras. Pero thankful po kami, Sir William. Maraming salamat sa inyo.
Oh, thank you. Thank you for coming.
Yes, salamat, salamat po, sir.
<clears throat> At don't forget to subscribe po itong channel po namin ng Pinoy Palaboy and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong tips and techniques at mga inspiring and very successful stories sa mga ma-feature natin.
Yeah.
Kita-kits po tayo sa mga farm nyo.
Yes, at sana po mga idol marami po kayo natutunan at saka please share ang ating video mga idol. Itag nyo na rin yung mga friends nyo dyan at saka mag-comment kung sino pa yung mga inspiring story dyan na mayroong agritourism. Pupuntahan po natin mga idol.
Ayun. Sir William, may isa-shoutout ka po ba? Shoutout nyo po yung ano nyo, anak nyo or family.
Ay, mga anak ko. Ay, mga anak, umuwi na kayo rito.
Ayan.
Ay, matanda na si Papa. Kayo nang <laughs> mag-asikaso ditong farm.
Yes.
Yeah.
<laughs>
Ayun. So yan ha. Mga totoo mga inday, kita-kits tayo sa farm nyo. Sa susunod na mga buwan, kita-kits tayo sa Benguet, sa Baguio, Pangasinan, La Union, Cagayan Valley, ayun, tsaka dito sa Sagada.
Cagayan.
In the next month, sa ano, punta kami ng Visayas, Cebu, Dumaguete, Bacolod, Guimaras, at sa mga areas sa Negros.
Dumaguete. Guimaras.
Kita-kits tayo dyan.
Yes.
Sana po magkita-kita tayo mga totoo mga inday ha. Maraming salamat.
Please comment, please comment at saka i-message tayo sa Pinoy Palaboy Facebook page kung gusto pong ma-feature inyong mga farm.
Ayan, mula yan dito sa Barangay Tasiman at pinagmamalaki po namin sa pinapakilala si Sir William Sy., ang may-ari po ng Sibol Farm.
Yes. Sir William C.
Kaway-kaway mga totoo mga inday.
Happy farming!
Happy farming. Bye-bye.